Isa sa mga pinakatanyag at respetadong action star sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, si Ace Vergel, ang tinaguriang Bad Boy of Philippine Movies. Sa bawat karakter na kanyang ginampanan, ramdam ang tapang, prinsipyo, at galit laban sa katiwalian, dahilan kung bakit minahal siya ng masa at ginawang simbolo ng hustisya sa pelikulang Pilipino. Ngayon, balikan natin ang mga pinakatampok na pelikula ni Ace Vergel, ang kanyang aksyon, karisma, at ang pamana niyang hindi malilimutan sa industriya ng pelikulang Pilipino. Anak ng Bulkan, nineteen fifty-nine. Inay, nineteen seventy-seven. Batang City Jail, nineteen seventy-eight. Hoodlum Killer, nineteen seventy-nine. Teritoryo Ko Ito, nineteen seventy-nine. Mahal Kong Taksil, nineteen seventy-nine. Pangkat, Do or Die, nineteen eighty. Codigo Penal, The Valderrama Case, nineteen eighty. Hari ng Tondo, Ikaw o Ako, nineteen eighty. Tatak Angustia, nineteen eighty. Siga, nineteen eighty. Kapwa Simaron, nineteen eighty-one. Dirty Games, nineteen eighty-one. Ako Laban sa Lahat, nineteen eighty-one. Ang Babaeng Hinugot sa Aking Tadyang, nineteen eighty-one. Hantingan, nineteen eighty-one. Kamandag ng Rehas na Bakal, nineteen eighty-one. Hostage seventy-two Hours, nineteen eighty-one. Deadly Commando, nineteen eighty-one. Solo Alas, nineteen eighty-one. Mga Pambato, nineteen eighty-two. Tres Cantos, nineteen eighty-two. Berdugo, nineteen eighty-two. Annie Sabungera, nineteen eighty-two. Sugo, nineteen eighty-two. Waywaya, nineteen eighty-two. Zimatar, nineteen eighty-two.
Inside Job, nineteen eighty-three. Pieta, nineteen eighty-three. Kumusta Ka, Hudas? nineteen eighty-three. Pusakal, nineteen eighty-three. Huwag Kang Papatay, nineteen eighty-four. Isang Dakot na Lupa, nineteen eighty-four. Basag ang Pula, nineteen eighty-four. Handro Nakpil, Halang ang Kaluluwa, nineteen eighty-five. Bomba Arienda, nineteen eighty-five. Ayokong Tumungtong sa Lupa, nineteen eighty-seven. Anak ng Kabron, nineteen eighty-eight. The Killer versus. Ninjas, nineteen eighty-nine. Galit sa Mundo, nineteen eighty-nine. Sagad Hanggang Buto, nineteen ninety-one. Totoy Guwapo, alias Kanto Boy, nineteen ninety-two. Kahit Ako'y Busabos, nineteen ninety-three. Seth Corteza, nineteen ninety-six. Huling Sagupaan, nineteen ninety-six. Utang Ko Sa Iyo ang Buhay Ko, nineteen ninety-seven. Saraza, nineteen ninety-seven. Jacob C A S, nineteen ninety-seven. Sige, Subukan Mo, nineteen ninety-eight. Abel Villarama, Armado, nineteen ninety-eight. Karta Alas, Huwag Ka Nang Humirit, two thousand one. Masamang Ugat, two thousand three. Ang karera ni Ace Vergel ay isang patunay na ang tunay na action star ay hindi lang sa suntukan at barilan nasusukat, kundi sa puso, tapang, at dedikasyon sa bawat papel na ginagampanan. Kahit pumanaw na siya, nananatiling buhay ang kanyang mga pelikula, at ang mga karakter na kanyang binigyang buhay, mga kwentong puno ng aksyon, damdamin, at aral tungkol sa katapangan at katapatan. Salamat, Ace Vergel, sa iyong naiambag sa sining ng pelikula. Ang iyong pamana ay mananatiling inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga action star sa Pilipinas.